Diba? Yan, ano pa yan? Yung orchids. Wala na, bumigay na yung ano, yan, kusi-kusi na, nasira na. Daming gatong, oh, ang gatong. Sira na ang kubo-kubuan. Sira. Sira na yung kubo, oh. Sira na yung bahay namin. Diyan kami dati natutulog. Oh, panggatong na yung mga kahoy. Walay na. Wala na kaming bahay sa bundok. Ano, Benor? Ha? Si Benor lang tagapantay. Benor. Oh, Chinchin, oh. Si ano, Benhur. Kaloy. Ah, ito alaga ng nanay mo, si Benhur. Oh. <laughs> Si Benhur. Ano? Kaloy, ito si Benhur, oh.